Afternoon mga guys, tapos na ako magtinda mga guys. Mayroon akong pera mga guys, tatlo mga guys, merienda ito mga guys. Ubos na yan mga guys. So, salamat sa lahat ng mga bumili sa akin sa hapong ito. Shout out sa inyo mga guys. Pasensya na kung magalaw ang aking vlog. Pauwi na ako mga guys kasi mag-aayos naman ako ng mga matris sa aking tulong sa paggawa ng pandesal naman mga guys. Mamaya pang madaling araw mga guys, ipiprepare na naman namin para kumita naman tayo. Salamat, kumita na rin. Ipon ko naman yung pampadala sa aking mga chikiting. Shout out sa mga chikiting ko. Ayan, mga guys. So, nandito ako sa bayan ng Malabon mga guys. Shout out na mga nandito mga guys. Shout out sa mga guys. Shout out. Ayan mga guys. Pasensya na kung magalaw ang aking YouTube channel kasi nagkaya mga guys. Ayan, mga guys. Salamat sa Diyos. Unang-una. Sa Diyos. Pangalawa sa tao. Salamat sa lahat. Salamat, salamat. Kaya po, lagi kong hinihingi sa inyo. Salamat sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, Facebook, Sando Albia, TikTok, Sando Albia. Ayan po ang aking mga ginagawa. Kaya tuwing ako nag-upload mga guys. Sana mga guys, kahit pangit man sa inyong mga paningin, tuloy-tuloy pa rin ang pag-subscribe. Kaya pinapasalamatan ko sa inyo mga guys. Shout out sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin. Shout out sa mga idol. Nasubscribe ko rin sa inyo pag ako'y nagsushout out kayo sa akin. Nasubscribe ko rin pag kayo nag-comment sa YouTube. Sinashout out ko kayo lahat. Nakita niyo naman mga guys. So, titingin na lang dyan. Makita niyo mga guys. Lahat-lahat ng mga ginagawa ko para sa pamilya. Hindi para sa akin, lahat para sa pamilya ito. Na matugunan ko ang kanilang pangangailangan sa araw-araw na kanilang gastusin sa araw-araw na kanilang pag-aaral ng aking mga anak. Kasi hindi rin din sa pamilya ko, sa mga taong tinutulungan ko na mabigyan din. Ay, ano sa akin, matanda. Bigyan ko rin yung pambiling gamot nito. Wala daw ang pera na 3,000. Hindi nga dati sinabi ko sa inyo. Kaya tinulungan ko yun. Inabutan kong 500. Tapos pinamasahehan ko pa 100.
Para maihatid ng lalaking yun. Nakiusap ako sa kanya. Yung isang una kong kinausap, ayaw magsunod sa akin. Kaya ako pakihatid yung matanda. Kanina shout out, pagtalon ko dyan sa pantalan, na ano yung isa kong paa na damage, nagkabali, sakit. Na ano, mga malamaga na, ewan ko kung nabali ito, hindi ko pinakita. Ngayon, paika-ika ko, naglalakad na mamaga, malaki. Ang sakit, nagpadyak, pag nahawakan, nangitim na. Nangitim na kahit ng kintuturo ng paa ko. Malaki. Yan ang malaki. Sakit, mabuti, hindi ako nalaglag doon sa ilog. Pagtawid ko kasi maraming tao kasi hindi na ako nag-shortcut ako, kaya tumalon. Yun, nadulas kasi bagong simento yung ano, bagong simento yung sahig. Kaya yun, nangyari ako. Mabuti nga hindi ako nalaglag doon sa tubig. Baho yun. Ayun, oh, ubos na ako sa misa, laglag. Yung ano, maula yun. Mabuti naman, sa awa ng Diyos, hindi. Ngayon, lahat ng katawan ko masakit. Pagkabalbon ko ng katawan ko, pero hindi ulo, salamat naman sa Diyos. Ako pinotektahan niya. Yan, mga guys, nandito na ako sa spring. Spring. Sa spring na to. Mga padilyang spring. Mga mantikaan. <clears throat> Sana hindi kayo magsawa sa aking pagsusuporta sa aking YouTube. Kahit medyo pangit man sa paningin nyo. Yan pa rin, mga ka-guys. Shout out, mga ka-guys. Shout out. Ayan, mga ka-guys. Ayan, oh. Sisikap sila, kada isa sa atin nagsisikap para mabuhay, para sa pamilya, para sa kanila, at para sa lahat-lahat na sinusuportahan. Mga guys, kahit sa sobrang init, tinatiyagaan para kumita, para makatipon, maipapadala sa pamilya tuwing linggo-linggo. Yan, mga guys. Shout out dyan, mga guys. Yan, oh, mga college. Shout out. Shout out sa masisipag na mga gagawang konstruksyon. Ayan. Kung wala ang mga construction boy, wala rin ang opisina. Kasi saan sila magtatrabaho ngayon? Wala. Kaya wag maliitin ang mga construction boy. Sila ang hero ng mga building. Lahat ng mga istruktura na mga ginagawa. Ayan ang mga hero. Lahat naman ano, bakit ang mga magtitinda rin, hindi sinasabihan hero? Puro lang pulis, sinasabihan, sundalo, mga ganyan. Puro lang sila hero. Yung mga, ano, mga nagtatanim, bakit di sabihan hero? Yun ang ligtas ng buhay. Puro lang talaga mga nagtatrabaho sa gobyerno, sila ang hero. Yung mga nagpoprotekta na nangangailangan sa mga pagkain, hindi tinatawag na hero. Bakit naman ganun? Hindi pantay-pantay. Lahat ng mga nakatulong, hero yan para sa akin. Kayo sa akin, tumutulong kayo, pagbili sa akin. Hero na rin kayo sa akin.
Hi guys.
Hello mga guys. Meron pa lagi. Pauwi na ako dyan. Mag-vlog ako dyan pag-uwi ko sa Bicol. Lapit na, pagdating na May. Lapit na. Basta, mag-ikalawang linggo ng May. Uwi na ako dyan. Mga guys, makita ko ng pamilya ko, mga guys. Okay. Maraming salamat po sa lahat ng mga taga-subaybay. Shout out sa inyo lahat, mga guys, mga sa akin. Thank you, thank you. Sana tuloy-tuloy ang pag-subscribe niyo sa akin. At pakishare na rin po ang Mahirap na Vlogger. Iyan po. Salamat po. Good afternoon to all of you. God bless. Ingat kayo lagi.